Hi guys! Ayan, naghahabol ako kay Matoni. Nanonood kami ng vlog ko. Kasi linisin ko yung tinga nito. Achu-chi-chi-chi-chin, alilalilalin, alilalilalilalam, alilalilalin, alilalilalan, ang bango naman ng bibi ko.
Kumain din. Nagsimula ko
Mm. Mm, bango niya.
ko
Ang bango, naligo to kanina. Mm, ba, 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 ba.
ay,
Wait lang ah. Alam niya na.
ayan, tapos,
Linisan. Behave, behave. Matoni.
yung hindi ko alam kung pero tulog-tulog lang talaga siya guys kasi
Tuti. Come on, baby, come on. Because we'll go out. No cleaning ears. No more go out. No, mommy, no. Behave, behave, behave.
kumakain
Behave. Only last, okay?
sa maghapon din kumakain si Kaya kain ako so
La la li la lin. Do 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 do. Who's good boy?
bumili ako ng tofu kasi nag-recommend ako dito.
Good boy?
Hindi ko siya pinabawasan kasi
Good boy yan, Tonino. Good boy yan.
yung suka. Kaya bumili ako ng tofu
Ma'am, wait lang. Last na lang, be.
parang sa jar.
Dali na ah.
Yeah.
To, opo. Wait lang, oh. Hindi na madumi, oh. Sa gilid na lang, oh. Last na nga lang, eh.
Inaantay ko na maubos maglinis. So, may nakita akong store namin sa likod.
Ah, di ba good boy yan si Matuni? Opo. Di ba good boy?
So, mag-eat muna.
Opo. Wait lang, ah.
Sa sobrang init kasi, grabe kasing init ngayon.
Mm-hmm.
Bongga.
Good boy kaya yan.
So,
Opo.
ito, crust din kasi ito guys.
Opo, ah. Thank you, Matoni. <laughs> You see?
Tapos
Kumain na lang siya.
Nagbigay mo ako ba?
Ay, nako. Ganon talaga. Yung amoy ng panlinis ng tinga ni Matoni, parang malangsa.
Diba?
<laughs> Kaloka. Yung kabila pa, guys. Pero kumaka... Alam niyo guys, parang may mga bilbil ako kasi double-double yung damit ko, guys.
Magsushi sana ako kaso lang doon pa ako kakain.
Ayan o. Kahit pinatakpan ko na yung ano ng aircon.
Kasi matunig si
Malamig pa din siya. So kaya double-double yan. Antayin natin si Matoni ulit. Kasi pati yung kabila.
Sarap.
Pang tanggalin ko yung mga ano. Three times a week kasi yan. Three times sa isang linggo nililinis ko yung tinga niya.
Magkano siya?
Dito na ako kumain.
Ano yan, be? Nga dali, higa na dito. Dali na. Come. Dali na, be.
Mm.
Dali na.
Tutulog na.
Mm. Dito na. Oh, halika na. Gusto mo sa window? Ano yon?
Wala akong stand ng cellphone. Lagi ko yan nakakalimutan. Lagi ko yan naalala pag nag-video ako na bibili.
Last na lang ba? Last na lang, be.
Tapos pag nandun naman ako sa labas, nakalimutan ko.
Ang ano ko lang kasi dito, nag, nai-stress kasi to sila pag pinipilit mo. Iyay, ay, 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 ay.
Pero baka kasi makalimutan kasi wala akong
O bukas naman ang iba. Bukas na lang. Opo, bukas naman ang iba.
Tinignan ko sa may pinapabili ng camera. Yung Canon.
O, sige na.
May nakita na ako nun eh.
Akyat na lang sa window. O, window na ikaw, window na.
Kasi yung price ng iPhone niya,
Bukas na lang continue ang tinga, ha?
five thousand plus dirham.
Hmm. So, bukas na lang guys, kasi baka ma-stress kawawa man.
So, hindi pa ako nakalabas kasi nga sobrang init.
So, ako pa rin ang kawawa pag na-stress siya.
Kasi matulog.
Baka magkasakit.
Nga pa ako iwan kasi meow ng meow.
So, alam niyo guys, <laughs> yan, yung sopa namin may mga aparato. Kasi nga yung kay Matuni kuko. So, kailangan siyang kubera ng bongga.
Ano kasi gusto niya
Sa awa ng Diyos, di pa naman siya nag-scratch.
tingin ako.
Pero dun sa isang upuan,
Nga.
in-scratch niya. Kasi hindi ko hindi ko nalagyan ng cover, tapos bigla si Matuni umupo. Tapos napansin niya parang, ay, ang lambot. Kasi di ba nag-ano sila, nag, tinatawag nila na biscuit, biscuit.
Sana tuloy-tuloy ng tulog niya.
Pag masaya daw yung pusa.
Tulog niya kasi pag higa ko.
Huwag kang tumalon ha!
Kasi yung tulog ko talaga mataas.
Lusot talaga yan sa cover, ay sa sopa.
Hindi rin ako nakatulog umaga. Kasi busy na siya.
Lagyan muna natin. Ako'y nagsasalita dun sa laptop. Buti hindi ako nakapirat. Nakapirat? Nakapiright yan.
Bye-bye na guys. Kain tayo.
Yung isa kong upload, ganyan din yung tugtog. Nakapiright ako.
Ang sarap ng pizza.
Biglang na-copyright. Lagyan natin dito baka tumalon. Minsan dito na rin ako natutulog. Kasi si Matuni, pag nagising, hinihila niya ako papunta dito. Sana all marunong manghila. Yan. Nako, Matuni, huwag kang tumalon ha. So, ayan guys, tayo ay maglagay muna ng cover. Coveran ko muna bago may tumalon. Kasi Scratch niya. Ingat na ingat pa naman.
Hi guys!
Ingat na ingat pa naman ako dito.
My name is Matuni guys.
Puro na Matuni yung vlog ko, guys.
So nagising si Matuni guys. Ayan.
Routine ko si Matuni, guys.
At kami ay maglalaro guys.
Sa sunod sasabihin ko sa iyo ay, oh!
Yes.
Ay! Ang story ni Matuni. Kung paano napunta si Matuni sa akin.
Ayaw mo? So maglalaro kami guys at ayan si Matuni.
Di ba, Be? You're lucky, be right? English.
Diyan siya. Diba?
Di ba right, Matuni?
Kita niyo yan? Nandiyan siya sa lamesa.
Pinakabirang ko yan.
<laughs> Na-sleep na ako.
Kaya magastos kami sa cover.
Tulog na to siya kanina eh. Alas diyes.
Kasi lahat ng upuan nakakover.
Alas nuwebe.
Dahil dito sa little one na to, oh.
Nag-start siya ng tulog. Kaya pagising-gising naman siya.
Pati mga kortina.
Ay, alas siyete yata. Alas otso. Parang mga ganun.
Ayan. Pati bedsheet.
Tapos, hindi siya nag-ingay. Balik-balik yung tulog niya.
Pinaglalagay ko na dito.
Imbis na ako naman na ang matulog, nag-start na siyang yan. So, means, pag gising ako, matutulog siya. Pag matulog na ako, magigising siya.
Tapos guys, hindi naman mahaba yung kumot niya. Pero iniwasan ko kasi yung scratch.
O, diba? It's unfair, Matuni. So, nakikinig lang siya, guys.
Maganda na yung nag-iingat.
So, ganito yung eksena namin.
Kasi sayang.
Yung daddy is maaga natulog kasi alas tres, three forty-five, may biyahe.
Hmm, dati namin busy yan, busy. Busy ang palipad ng maliit na eroplano.
Kaya kami dalawa magtinginan.
Yun yung pinaka ano niya.
Matuni, hindi ka nagbibihis. Yung daddy.
Kaya pala sa buhay, okay na rin yan kaysa mambabae.
Hindi siya maingay.
Ang babae!
O, diba?
Sa awa ng Diyos, walang ganong issue.
At dinadiet ko si Matuni, guys.
Di ba, Tuti? Ganon kami kalangga-langga nun.
As in proper diet. Kung noon, sa isang araw, ilang beses siya, parang normal niya lang kinakain yung food na cat food.
Love na love niya yung exotic fish. Fish? Isda.
So, medyo mabigat sa bulsa kasi per sachet.
Exotic na fish.
three ninety-five dirham yung isa.
Isda ba? Isda.
So, sa isang araw ni Matuni, siguro nakaka-anim ako. Ganun. Kasi, non-stop eh. Kung gusto niya kumain, binibigyan ko.
Di ba, Donkey?
Walang limit. So, ngayon, since nga last time na nagsuka si Matuni, at kailangan sabi ng doktor i-diet kasi nga sinusuka niya yung kinakain niya.
Ito. O, di ba? Ilang layer yan, guys. Ilang, ilang layer.
So, tapos sobrang bilis niya na kumain.
Kasi,
Ayan, nag-start siya mag-inom ng tubig. Kaya siya refuse, pinilit ko kasi na siya inom ng tubig.
Talon kasi siya. So, hindi lang sa ano ang naiwasan ko, ang pagtalon niya pa.
Pero mula nung nagsuka siya, napansin ko, inom na siya na inom ng tubig.
Di ba, Dong?
Tapos, ayun nga guys, pinapakain ko lang siya ng wet food once a week, every Sunday.
Yung pagtalon mo, Dong? Every night in my dreams, at least, safe sa talon, scratch, yan, ganyan.
Ayan. Ginagaya ko yung sabi ni Mama sa Italy na once a week lang ang wet food. So, yun ang ginagawa ko guys. Kumakain naman siya ng dry kasi no choice siya.
Hindi ako nakapunta ng day to day.
So, napansin ko, wala pa kanina umaga, konti lang yung kain ni Matuni kasi siguro naghanap siya ng wet food.
Kasi may nagising na.
May times talaga guys, may araw na hinahanap niya yung wet food.
Siya'y nagising na kasi.
So, ina-ignore ko. Pero minsan di ko siya matiis. Kailangan ko talaga pakainin ng wet food kasi pag napansin ko na parang hindi siya kumakain hapon.
Diba, Dong? Nagising ka na? Wala na, hindi na ako makaalis. Makaalis man ako, kailangan kasama siya.
So, parang naawa naman ako guys.
Ganun si Matoni.
And then, ayan, so, kit-kit pa more.
Otherwise, crying, crying.
Ito pa na yung kuko niya guys kasi pina-home service ko siya kay Kuya.
Left and right. Ang mewing.
So maganda kasi malapit lang si Kuya sa amin, lang din siya nagtatrabaho. Sa vet lang din siya sa namin. Sa ibang vet niya rin si Kuya nagtatrabaho, parang partner niya lang. Si Matoni kasi sa ano siya, sa Pure Life. Doon sa likod ng Parkville Hospital, sa may
It's time. Ba't parang ang boses ko dyan, ano?
doon ko siya pinapa
Paos.
clinic si Matoni.
Ano mong tawag sa, sa Tagalog ang paos?
Ayan. So hindi na kami babalik doon guys.
Ewan, di ko alam.
Uh, sabi ng doktor kasi tapos na siya lahat sa bakuna. Kompleto niya na. Kung gusto ko, balik ako every six months para i-check up lang siya. I-check lang siya. Ayan.
O, diba? Ganyan, guys.
Pero kailangan na bumalik once a year.
Pinakukuberan ko siya lahat kasi nga. Si Matoni!
आ गया नया रिंकू मसाला, अदरक, लौंग और इलायची का Perfect स्वाद।
Done. Ganyan lang.
मसाला pure कड़ा।
So, bye-bye na, guys.